Morning. Morning guys. Ayan, luluto tayo ng chicken manok.
Haluin mo at hindi pwedeng matigas yan.
Ayan. Hinahalo nga. Tayo po ay gagawa ng
Kailangan ng ano. Yung ganun.
salad. Ito ay kailangan maging goldie, sabi nga. Goldie brown. Ayan, gagawa tayo ng salad. Makikita niyo po mamaya kung saan po ito ihahalo. Ang ulam namin ay, ayan, binayabasang sari-sari, talong, okra, sitaw. Wala pong sahog yan. Yan ang ulam namin. Binayabasan. Yan po ang ulam sa probinsya. Ganyan lang po ang ulam. Tapos ito nga po, gagawa tayo ng salad. Tayo ay gagawa ng chicken palamuti. Ayan, malapit na siya mag-goldie. Kailangan po kasi ay go-goldie lang, hindi siya yung lulutong. Parang pwede na ito, may.
Sige, patayin mo na.
Ayan.
Pakihalo na sa ano. Wala mo naman eh.
Ganyan lang po kasi ang style niya. Kailangan brown lang siya.
May tigas pa sa ano.
Titigas po kasi pagka pinag-brown. Titigas. Kaya kailangan ganyan lang po ang luto niya. Golden, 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 golden. Hahanguin po natin dito at palalamigin. Ayan. Ito po ang ating topic ngayon today. Naggawa ng salad ang aking asawa. Ayan.
Order, tama.
Order, pa-order po pala na salad.
Saan?
Pa-order siya ng salad. Ngayon, dadalhin na natin dun sa lamesa. Ayan po ang order na salad. Ayan.
Ay, wala akong space ah. Ayan. Bali, ang ingredients po niyan, ayan, makikita nyo naman po.
Update mo sa greenhouse natin.
Lettuce, ayan. At ngayon nga po ay pwede na kayo mag-message sa amin kung gusto niyo pong umorder nga po ng ganito na salad or lettuce lang. So, pwede na po kasi po meron na po tayong for harvest ng mga lettuce. Ang ingredients nga po ng aming salad, ayan. Lettuce, pipino, carrot, avocado, tapos chicken, tapos yun nga po, mangga. Yun, nandun, binabalatan po niya. Ayan. Ito pa po yung iba pang natira. Tapos, meron po siyang secret na sauce. Yun po ang magpapasarap sa kanya. Yun po yung main ingredients po niyan, yung sauce. Ayan.
Fresh lang yan, pinitas sa ano.
Ha?
Fresh, pinitas sa ano.
Ito po ang lettuce na to ay hindi po ito binili sa tindahan or sa palengke.
Tanim natin.
Yan po ay doon po ngayon mismo galing. Ayan o. Pasilip ko po sa inyo.
Oo, ipaano mo doon, galing.
Oh, ayun oh. Ayun po yung aming greenhouse. Oh, sige po, ipasyal ko daw kayo, sabi ng aking asawa. Oh, ayan.
Para makita nila.
Pasyal ko muna kayo para makita nyo po na pwede na kayong umorder.
Salad lang muna, di tayo tagal ng lettuce.
Oh, salad lang daw po muna ang aming pa-order. Ayan. Kasi po ay medyo kinakapos pa po sa order sa lettuce dahil ngayon pa lang po gumaganda yung mga tanim. Ayan po, oh. Ayan na po yung aming lettuce na ginagawang salad. Ito po ay ililipat po ito ngayon. At ito po naman po yung iba. Ayan, mga bago lang po yan. Ayan, mga bagong lipat. Ayan. Mga bagong lipat lang po yan. Ngayon po ay medyo gumaganda-ganda na po yung panahon. Kaya nakapagpapalaki na po tayo ng lettuce. Ayan, oh. Ito po mga bagong lipat din po ito kahapon. Ayan, mga bagong lipat.
Ayan. Mga bagong lipat lang po yan. Tapos, ito nga po yung bagong punla. Bilad natin sa araw para hindi siya malegi. Pag hindi ho nasikatan kasi ng araw, malilegi. Nagiging parang kawayan po ba? Pagka hindi nasikatan ng araw. Tatayog po siya na hindi lalabas yung dahon. Ayan, pero yan po, ayan, medyo maganda po siya. Yung iba, ayun, na late. Talagang minsan po meron problema yung buto. Oh, kagaya po nito, oh, tingnan niyo po. Oh. Ayan, oh, dali, humaba po siya ng humaba. Oh. Hindi siya umano sa coco peat. Hindi po siya tumubo sa coco peat. Umahon. Yun ang ano. Ayan, ito pa po isa. Oh, ayan, oh. Minsan meron hong buto na hindi maganda. Oh, ayan, meron okay naman na po yung iba. Sabi nating nasa 80% po yung lumabas na buto. Ayan. Ito nga po, ayan, oh. Update po sa aming greenhouse. Ayan. Ito po ay isang maliit lang na greenhouse. Nilagyan ko po ito ng net para hindi ho kahit papano ay tagos yung init sa loob. Dahil pagkatanghali sobrang init ay nalalanta po yung dahon. Kaya ang ginagawa ko na lang po ay ni-sprayan ko na lang po siya ng tubig para lumamig. Ayan o, tingnan niyo po. Oh. Bagong lipat lang po yan kahapon, pero tingnan niyo po, ang bilis po ng pagkakalaki. Ayan o. Kaya sa mga bago pa lang po sa aming channel, ayan po, salamat po ng marami. Huwag po kayo magsasawa na panoorin yung aming channel. At update po nga po sa mga mahilig din po kumain ng lettuce dyan. Pwede na po kayong umorder sa amin ng salad na lettuce. Ayan. Ito nga po, yan, oh. Fresh na fresh po yan. Hindi po yan na wala po siyang kahit anong chemical na ginagamit. Ano lang po siya, yung tinatawag naming A&B na solution. Yun po yung magpapalaki lang po sa kanila na inihahalo mismo dito sa tubig. At yun na nga po yung magpapalaki sa kanila. For yung i-spray naman po dito sa halaman, sa ibabaw ay wala po. Tubig lang din po ang ginagamit namin. Tubig ulan ang aming ini-spray lang po dyan. Ito nga po ay ililipat ko po ito mamaya. Hinihintay ko lang pong mayari yung aking asawa sa ginagawa po niya dahil inaasistihan ko po siya.
Kaya sana po sa mga bago pa lang po sa channel namin, paki-like and share naman po yung aming video. At pa-subscribe na rin po. Ito nga po, ayan. Meron kaming alagang mga manok. Ayan. Ayan. Ayan, may alaga po kami. Ayan. Yan po ay hindi po yan native. Mga ano po ito, ay hindi native. Hindi ito cob. Native po yan, native. Puro puti po yan. Oh. Kung itatanong nyo kung sino po ang tatay at nanay niyan, ito. Ang tatay at nanay po niyan ay yan, dalawa na yan. Yan po ang tatay at nanay nila. So, ngayon nga po ay may itlog na po uli siya doon. Tingnan natin kung ilan na yung itlog niya. Hindi pa ako nagpapakain. Mamaya ko pala po sila papakainin. Silip lang tayo sa itlog nila. 2, 4, 5, 8. Oh, kay 8 na po yung itlog niya. Ayan. Maya-maya po, papakainin ko na po sila. Maya-maya, ng konti. Tapos, dito nga po. Ha? Oo. <laughs> Dalawa. Ayan, ito na po yung Brahma. Ayan. Kiti pa lang po yan. Hindi pa yan, ano. Kiti pa lang po yan. Uy, wala ka sa tubig. Wala kang tubig ah. Ito naman po yung isa pa. Oh, ayan. Oh. Kita nyo kung gaano po kalaki. Oh. Magkapatid po yan. Pinaghiwalay ko lang at hindi sila kakasya dito pagka magkatabi sila sa kulungan. Ito naman po ay naberat. Kaya ngayon ginawa ko po, ikinulong ko po siya dyan mag-isa. Kinakain po niya itlog niya eh. Ewan ko ba dito sa manok na to. Sana po ay matulungan niyo po ako kung paano ang gagawin ko para hindi po kinakain yung itlog. Sayang po eh. Paki-message na lang po ako kung ano po ang aking dapat gawin para hindi po niya kinakain yung itlog niya. Ayan po, kaya ang ginawa ko po ay binukod ko na lang po siya ng kulungan. Hindi ko muna po inihalo dun sa lalaki para magtanda po siya. Kahit paano eh, magkaroon siya ng isipan na hindi niya dapat kinakain yung itlog niya. Ayan. Maya-maya po, papakainin ko na po sila. Hindi ko lang mayari yung aking Asawa. Ayan, tingnan na po natin yung finished product ng salad. Ayan.
Gunting.
Gunting? Eh, di ba yung
Ilalagay ko na.
Ha?
At ito.
Ayan na po siya, oh. Ayan na po ang ano niya, finish niya. Pero wala pa po siyang tinapay. Lalagyan pa po ng tinapay yan.
Ano ko ito?
Lalagyan pa siya ng tinapay. Lalagyan pa ng konting carrots.
Ano ito?
Yun, tinapay. Tapos yung sauce. Yung sauce po niya ang magpapasarap dyan. Kaya sa makakapanood po nito, mag-PM lang po kayo kung nais nyo pong umorder. Yan, ang aming fresh na fresh na salad. Ayan.
Asan ba? Ano dito?
Alin?
Cheese.
Ayan, lalagyan pa po yan ng cheese sa ibabaw. Ayan. Sa mga dietitian dyan, sa mga mahilig mag-diet, ayan. Bakit dadalawa yung tinapay nun? Kawawa naman yun.
Ito nga yan eh. Buti hindi.
Ayan, o, di ba? Maganda na siya. O. Kala ko ba anim?
Mamaya isa.
Sino isa?
Ay, isa nga.
Ayan, tapos lalagyan pa po yan ng cheese sa ibabaw. Lagyan pa yan ng cheese. Kaya yan po ay sulit na sulit ang inyong presyo sa aming lettuce na yan, na fresh na fresh. Kaya rin po niyan ay ilalagay sa ref para lumamig at manatiling crunchy yung lettuce. Ayan.
Ito ay ibigay natin to sa manok mamaya. Ayan. Ito po ay kinakain po nila to eh. Ayan. Kinakain nila. Sige, bigay natin. Dali natin. Para makain ng manok. Ayan. Oh, kinakain po niya. Kinakain po nila yan eh. Salad. Magsasalad din sila. Sanay na sanay po yan eh. Yung puti po na yan. Sanay na sanay. Ito. Bigyan natin itong mga nandito. Ang ating mga kiti. Ayan, kakain na yan. Kainin nila yan. Dito naman, sa kabila. Parte-parte lang. Okay. Hindi natin. Yeah, yun po isang na yun ay humahalimhim na. Yun. Siguro po mga 1 week pa ay meron nang lalabas na kiti dyan. Ayan. Bali, ang tatay po nun, nung anak nun, ito, saka yung puti po na yun. Yun. Yung puti na yun. Mix po yung itlog po nun. Mix. Ayan. Ayos na natin yung pagkain nila.
Pati yung manok.
Manok. Papakainin ko nga.
Hindi, yung manok ako, papatayin ako gano'n.
Mamaya, maya. Maaga pa. Papakainin ko muna yung nakakulo.
Diyan na lang magpakulo ng tubig pang ano doon sa manok.
Oh, doon sa ano?
Kahoy.
Sa kahoy. Ayan na po ang finished project. Finished project. Na ginawa ng aking ayan. Ayan na po yung finish niya.
Like kami page.
Napakasarap po niyan. Kaya sa makakapanood po nito, paki-like na lang po at paki-comment kung nais niyo pong umorder ng aming fresh salad.
Yung page natin.
Ayan. At free delivery po yan within Mayapyap. <laughs> Ayan. Pinipicturean po niya kasi para ilalagay po sa aming page. Ayan. Ano nga yung pangalan ng ating page?
The crunch, oh. Teka muna.
Ayan. Saan? Wala naman. Thank you yan eh. Crunchy Sprouts.
Ayan, teka mo dyan.
Ayan. Ito po yung aming yun. Ayan. Yan po yung aming channel. Ayan. Yan. Para makita niyo.
The crunchy sprout.
The Crunchy Sprouts.
Ito.
Ayan. Dati po kasi ay may kabuti kami. Kaya meron pong kabutihan. Eh ngayon po, yung aming kabuti ay lumipas na. Kaya nga po, ang nakalagay nga po ngayon ay yung mga manok. Pero pagka nakabuelo po uli kami, ay maglalagay uli kami ng kabuti. At pupunta nga kami ng Pampanga. Ay, Pampanga ba yun? Tarlac. Tarlac. Kay Kabuting Maharot. Ayun, doon po kami pupunta. Shoutout po kay Kabuting Maharot. Salamat po. At marami po kaming laging natututunan sa inyo, Kabuting Maharot. At yung umasa po kayo na one of these days ay papasyal po kami dyan sa inyo. At kami po ay titingin ng kabuti na pwede naming maitanim dito sa amin, sa Cabanatuan. Ayan. Salamat po, Aling Kabuting Maharot.
Ano aling?
Oh, di ba ano yun?
Kabuting mahurit.
<laughs> Oh. Ayan po ang finished project ng aming salad. Salad in the bar. Ayan. Ayan. O, hanggang dyan na lamang po at tayo po ay magpapakain muna ng ating mga alagang mga manok at gutom na sila. At mag-aalas 8 na ba o alas 9 na? Mag-aalas 9 na. Sana po ay inyo pong i-follow at i-share at i-comment na rin po yung aming page. The Crunchy Sprouts ang aming pong page. At kung nais nyo na pong umorder ng salad, ay paki-message na lang po din sa aking YouTube channel at kayo po ay aming dideliveran. Ayan po, tinatakpan na po niya at ilalagay na po sa ref para lumutong yung
Malutong siya at hindi lagay sa ref. Ibig sabihin.
Ayun. Para hindi ho mas maganda ang magiging lutong saka po para malamig yung lettuce. Hanggang dyan na lang po. Maraming salamat at magandang umaga. Ulit po, paki-like na rin po at i-share yung aming channel. Hanggang sa muli po. Salamat at sa lahat po ng subscriber namin, sana po huwag kayong magsasawa na tangkilikin yung aming channel. Bye-bye po!